Darak na ata.
Ay, darak na. Sige.
San Miguel. San Miguel Persin.
Darak na ta.
Darak ata.
<laughs> Manan. Amo dyan banda. Diyan mo.
Kabay vulcanizing shop, kuya.
Ay, Tuweng.
Kabay Uratex.
Duratex. What's up mga Kanoypi? Good morning. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng linggo. Uh, kakauwi lang namin galing simbahan mga Kanoypi. Bali, apat kami na nagsimba ngayon. Sumama si Rinyan. Ngayon, lalabas na tayo para mamasada mga Kanoypi. At may isang tray tayo dito na large to X L na size. Deliver na rin natin mga Kanoypi. Doon sa ano, sa likod ng Matutinas, yung hinahatiran ko doon. So tara. Tara mga Kanoypi. Deliver na natin to. Baka i-deliver pa ng iba. Sayang. <laughs> Buti na lang. At may araw na rin mga Kanoypi. Tumila na yung ano, pagkaulan-ulan niya. Pero kanina umulan pa rin eh. Ayun, sana magtuloy-tuloy ng umaraw. Kailangan nating mamasada ngayong araw ng linggo dahil ano, uh, baon na rin niya na naman bukas. May pasok na naman yung mga estudyante. Siyempre, pambili na rin ng ano, ng ulam mamayang hapon. Dahil yung binili namin ngayon, lutong ulam mga Kanoypi. Ayan si Mia, nakatrapal pa. Tanggalin ko lang yung trapal ni Mia ng ano, nakapamasada na tayo.
Iwan ko na tong trapal dito sa side mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, iwan muna natin dyan. Na. No. No. two sixty. Sana meron. ten. Thank you. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin. May pambili tayo ng ano, ng feeds para sa maliliit. Wala pa tayong binamano eh. <laughs> Sana makahabol tayo ng pasada natin ngayon. Swertihin.
Ayan o mga kanoypi. May sticker tayo doon oh, sa stoplight ng ano, tricycle. Shout out, boss! Ah, pila tayo dyan sa paradahan. Wala tayong nakuha na pasahero doon sa ano, sa baryo. Oh. Pangatlo tayo. Kaya nantay. Tan.
Dati, kat pala ah. Este.
Wen. Ay, teka. Ay, wen tayo tigripo gaya. <laughs> Ano di may kadwa pa yan, te.
Nalipata man.
<laughs> Kuko gar di may kadwa, di may katlo ba kung kunaggalga kanto. Sige yan, te. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin galing paradahan. Ay, pasahero tayo. Tayo, kayo, te. Pasahero tayo sa kabila, mga kanoypi. Kanan, tay.
Yay, ang boundary shop di Batong Tililis.
Batog Tililis, we.
Well.
Pakikabila. Thank you.
Thank you, ante. Ayan mga kanoypi. Kumita naman tayo doon ng ano, thirty pesos. Tapos may napulot pa akong fifty pesos sa daan mga kanoypi. Ito. Ayan o, fifty. Hindi ko lang alam kung sinong may-ari nun eh. Eh, nandun sa kalsada, pinulot ko na lang. Siyempre. Diba? Sayang din mga kanoypi.
Darak na ata.
Ay, darak na. Sige.
San Miguel. San Miguel Persin.
Darak na ta. Darak ata. <laughs>
Larga na aja, unarak na sila. Ba, ba, man eh.
Manan. Kamu dyan banda. Diyan mo.
Sabay vulcanizing shop, kuya.
Ay, Twen.
Sa may Uratex.
Uratex. Uratex. Sandaanan mo ading. Dito.
Diyan na lang po ako sa papasok.
sixty lang. Dapat.
Thank you. Umapaw ang tubig mo ah. <laughs> Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng sixty pesos. Ha? Saan?
I S M.
Yes. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng twenty pesos. Hmm?
Look oh.
Ayan mga kanoypi, ay baba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo doon ng forty pesos. Ayan mga kanoypi, yung pinagbentahan ng itlog kanina, ibinili ko na ng feeds. Pagkain ng maliliit. Ayan, kumuulit tayo ng isang tray na ano, large size mga kanoypi. Deliver natin to kay Pangasinan Tour, yung kumpare ko. Ayan, hatid natin dito mga kanoypi, yung isang tray na itlog. Boss!
Andyan sa Pangasinan Tour.
Kakapunta lang siya, no? Baras nila.
Ang itlog. Nakajote. Nakajote.
Ha?
Nakajote.
Pero, oo, pero nag-ano siya, nag-undertime. Bigyan na lang namin sa kanya.
Oh, ah, sige.
Meron ka bang itlog? Wala na?
Oh, meron.
Meron. Kuha ka guys, kataya.
Kuha ka.
Sakto sa apa araw na ngayon eh. Sir. Apa?
Ayan mga kanoypi. Bali natin na natin yung ano, yung isang tray na order ni Pangasinan Tour. Nag-order pa sa akin yung dalawang guard ng isang tray. Tagkalahati daw sila mga kanoypi. So, i-harvest natin yung itlog nila ngayon, yung araw. Bali, nakuha na natin mga kanoypi yung itlog nila ngayong araw, yung aking mga manok. Kumuha tayo ng isang tray na large size, two X L. Bali, hinati ko ng dalawa. Kasi dalawang tao yung ano, yung may-ari niyan mga kanoypi. Tag fifteen pieces sila. Ayan, ang lakas na naman ng ulan. So, palabas pa lang tayo mga <laughs> kanoypi. Para mamasada na naman. At anong oras na ba? Bali, three twenty-seven na ng hapon. Ayan, nandito pa lang tayo. Pero palabas na mga kanoypi. Kuha lang tayo ng payong dyan. Sir,
Sa ano na lang ito, boss, ha?
hinati ko na. Ha?
Sa twenty-five.
Ah, sige. Walang problema. Ah, sige. Ayan mga kanoypi, nabigay na natin. Bali, pinautang ko na. Kasi sa twenty-five daw yung ano, yung sahod nila. Eh, ano ngayon? Anong petsa na ngayon? twenty na ata. O, twenty na nga mga kanoypi. Eh, lugang ko. Tatrapal na. Ano pa masaya dyan? Palina Ace Waste.
Ay, San Jose.
<laughs>
Ito yung sabi ay.
Tayo.
San Jose.
Sino bangir?
Ano, pula niya, sabi ko San Jose.
Kaya, di kay bangiran di may san.
Dala ko sa likod.
Game mo nagkan.
Oh.
Palina West. Hey. Oh. <laughs> Yaman da. Ay, ito eh.
Men, at may ano ka? Bayo ano hawak mo? Ang dulo na kang isang dyan, wala.
Thank you.
Itik-itik ko na tayo.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng eighty pesos. Mapagatid tayo dito sa ano, Palina West. Ayan, bumili tayo ng ano, tubig ni Maika. Tapos ano, corned beef saka patatas mga kanoypi. Wala. Garahe na tayo. Alas singko na ng hapon. Ang dami pa namin dito. Saka pang pangwalo pa ata ako sa pila mga kanoypi. Uwi na tayo. Bawi na lang tayo bukas ulit. Bale, naka three hundred fifty na, three hundred fifty pa naman na yung ano, three hundred fifty yung kinita ko ngayong araw. May pambaon na si rin yan bukas mga kanoypi.